Hey, maayong buntag sa inyong tanan, mga tol. Dinhi na sad ta sa atong Pastor Tres. So, maayong buntag dinhi ta sa August 30. August 30 ta karon. So, naa tay mga best combination. So, take note, mga tol, yan mga inyong mga ballpen ug papel. So, shout out sa mga nakabusaga ka. Shout out sa inyo, nakarambol, nakatarget. Shout out sa inyong tanan. Maayong buntag sa inyong tanan, mga utol na kung mga mahilig sa Swertres diya. Okay, so dinhi ta. So, katong gapangayo sa Swertres, dinhi lang update lang mo sa atong YouTube channel, subscribe mo diya, pag-like mo diya para updated mo sa atong mga password tres. Adto pod mo sa atong FB page, pwede ra mo dito mag-like ug mag-share, okay? So para makalat ang atong mga padagwat sa Swertres, padagwat na to atong mga mayong balita sa Swertres, mga tol, okay? So dinita. Yanda mga inyong mga ballpen o papel kay magkalat tag Swertres. Today is August 30. So basi mag date karon nay mag date guide karon 30 na kadaan. So dili ta magkumpiyansa kay 30 na tadaan. So naa tay kuan dinhi sa ta sa atong per guide, balikan sa nato ang resulta kagahapon sa August 29. So 876 ang resulta sa 2 PM, dayon 041 sa 5 PM. So kuan, congratulations sa nakarambol ani, gihatag na ko ni pamintin, okay? So dinhi rin ta sa pang 9 PM, 243. Gihatag gyapon ako, giiwas lang sa pizza. 28 na to gihatag, gigawas sa pizza 29. Okay? So per guide ta. So natay per guide nga 159. So naa na kay 15 daan. 1559 ug 19. So dinhi punta sa ubos natay 050. So naa kay 50 nga combination. So imo rin siyang <clears throat> atong missing nato karon is 9. 9 mo na ni siya, 9 na ni. So mo na siya atong per guide. Mo na siya atong per guide, ang missing nato is 9. So 9. So B dito ta. 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8. So 5 9. Okay na gyapon ni. 5 9. 5 9. <clears throat> So ayaw mo kumpiyansa aning 5 9 na. 5 9. Ayaw mo kumpiyansa sa 5 9 ug 1 5. Ayaw mo kumpiyansa na. Nga per guide 1 5 ug 5 9. So ato pong kuan ani kaning combination niya na puntay combination ani. So August 30 ta, August 30 balik gyapon ta sa pizza kay malipat ang atong mga utol nato sa pizza. Okay. So naa din tay combination. So unang combination nato pwede ra nato na siya sa 2 PM. 2 PM, 5 PM.
Pwede ra ni siya. So panigurado lang i-rumble, ayaw kumpiyansa sa rumble. Kung taya manggaling ka naa kay sapat nga pantaya, bisag ka ng 20 pesos nimo, pwede na ka makarambol og target 20 ana. Okay? So piliha lang ang lucky number na to. Okay, dinhi ta sa atong pang 2 PM natay 709 og 109. Pero akong best ani kani si 709. 709. Pero tirahe lang gyapon ni si 1 si 109. Respetari gyapon si 109, 709, 109. Kaya basin mo busagak si sa duha, basin kani siya busagak, pero kani akong best 709. So testingi lang kung ganahan ka. Okay. Okay, sunod ta. Dinhi na sad ta sa atong pang 2 PM gyapon, 5 PM, 9 PM. So August 30 gyapon ta. August 30, okay? So dinhi ta sa atong 5 PM ug 9 PM. So testingan lang gyapon nato ni kay basig makabusagak gyapon ta ni. Unang kombinasyon nato naa tay 940. Sunod dayon naa tay 941. Okay? So naa tay kombinasyon 940, 941. So akong base dinhi kani si 940. Testingi lang, panigurado lang gid og rumble. 940, 940. Ay mo kumpiyansa na. Okay? So sunod na kombinasyon nato dinhi na pud ta. Erase na sad ta, erase. So ana ra tong tirada, erase, erase lang kita. August 30 gyapon ta, August 30, August 30. Okay? So kani siya 2 PM, 5 PM gyapon ni. 2 PM, 5 PM. Kay kato ganina 9 5 PM, 9 PM man to. Okay? So dinhi ta sa sunod nga kombinasyon. Na ako'y 905. Basta kay panigurado lang gid og rumble ah. Rumble lang gid na siya. 905 ug 902. 905 ug 902, ayaw mo kumpiyansa ani kay basin mo busagak ni. Pros gid kini sila mga best, pero tag ihatag nako ang pinaka best nako. Pros ni siya best. Kani atong ipangsulat dinhi, puros sa mga best combi. Pero dinhi ko sa akong best nako. 902. 902. Ayaw kumpiyansa ang 902, okay? Kung mataya ka na, 902 na lang pila. 905. Tsada ka po ni siya 905, pero tsada gyud po si 902. Ayaw kumpiyansa na sa iya. Okay? So, okay, erase na sad ta. Erase na sad ta. Okay. So, take note mga tol, ayaw mo kumpiyansa mga tol, kay basin makabusagak kita karon. So, makatiyam-tiyam gid ta. So, sunod nato nga combination naa gyapon tay August 30 gyapon ta. August 30 gyapon ta. So, August 30. So, naa gyapon tay combination nga 5 PM.
to 9 PM ni siya. 5 PM to 9 PM. So duha gyapon ni siya ka combination. Mga best gyapon nato ni. Na duha ni siya pero na best ni nga duha, naa pod tay pinaka the best ani nga isa lang. So unang kombinasyon nato si 154. Yatag na ko ni pamintin last week sa August to first week sa September. Iyang mahuman ni siya September 5. Kani siya gihatag na ko pamintin. Tulo man ni sila, gigawas ng isa, duha na nabilin. So kani siya atong sigurado karon nga adlaw. So na isa dayon nga 105. So basta kay rumble lang gyapon ka, ay kumpiyansa ng rumble. Okay. So muna siya atong combination. So 154 105, kani si 154, 154 akong pinaka the best. Okay? Best na ko na si 154, testing lang pero rumble lang gyapon ka. Okay ha? So inana ra atong style, mga tol. Ayaw mo kumpiyansa. Okay? So shout out sa mga utol ato nga mga mahilig sa Swertres diya. Birada na. I-like na niya atong video. Ay na pagdugay-dugay diya. I-like na ni. Unsa pa ba dugayan ni? Tutukan na ng like sa ubos na i-like then subscribe din ka. Okay? Ay na pagdugay-dugay, ay na pagdugaya pa. I-like na na. Okay, subscribe din ka. Okay, para updated ka sa atong mga password tres din. August 30 ya punta, sunod nga combination. Natay doble. Natay doble. Di ta kumpiyansa sa doble kay basing mag-date code siya karon. So natay 330. 330, basing mag kuan siya. Unsa na? Mag date code siya. So na parisa na tog 331 kay 31 nugma. So kani dinhi ko sa 331 mo pili. Si 331 akong pilion. Si 331, ayaw kumpiyansa kang 331. Okay? Pwede ka mag 133 ana 313 basta kay ningon ako rumble gid ka. Panigurado gid og rumble, okay? Para makuha gid nimo insakto nga combination. Oh, nagtanaw-tanaw makakig tanaw ta. I-like na na. Tuplo ka na ng like diya na magdagadagan kun pa. Tuplo ka na ng like. Mura na atong kalipayan. Bini mo mura ng kalipayan na mo sa masig video-video ang mag-like mo sa atong video. Diba? August 30 gyapon ta, sunod ka kombinasyon na to. Oh, si i-like na, natuplo ka na nasa ubos. Pwede rin gyapon ka mag-comment. Pag-comment diya nga ay, kuan tol, may buntag sa imo diya tol. So okay. So dinhi ta sa atong unang sunod nga combination. So naatay kani gibalik ra nako ni, gibalik ra nako ni siya nga combination kay basin karon gid ni siya mobuto. Basin mobuto gid ni siya ba. Pero kuan gid ni siya, the best kina ko ni siya kay birth code man ni. So unang kombinasyon nato, kuan ni siya 5 PM la ko ni siya, gitagaan ako ni siya kuan 5 PM, pero pwede ra gyud ka mag-uldo ani kay best man ni. So natay 840, tulo ni sila. 840 ug 841. Ang isa dayon 847. Kani gibombahan nato ng 847 pero wa gid siya kagawas. So karon Tsada ni kani silang tulo. Pero na ako pinakatsada kani si 840. Panigurado lang gyapon og rumble. Rumble lang gyapon ka. Rumble ana na. I-like na lagi na tong video di ay na sige tan-aw di i-like na so pidugayan nimo. I-like na na. So 840 atong pinaka the best. 841, 847, 840. So ay na pagkuan dagan is. I-like ug subscribe din ka. I-follow po atong FB page ha. Follow Tito Chris Cristobal Cristobal Pagidupon. So i-follow na niyo para updated mo sa mga passport na to. Okay. So August 30 gyapon ta, August 30 gyapon ta. Wala pa gid na human si August 30. Okay, wala pa gid siya na human. So dinhi na sad ta sa atong sunod nga combination. So take note gid ninyo ni para dili na mo mag wala-wala pa. Magtaya mo na na mo'y guide. So unang kombinasyon nato naa tay 643. Tulo ni siya ka combination. Testingi lang ninyo ni. 643 og 613 og kuanan siya 649. Kani si 649 gihatag na ko nga paminti ni. Si 649. Kani si 649. Gihatag na ko na siya pamintin. Okay? So ay kumpiyansa ana. Pero akong i-recommend sa inyo karon 613. Pwede mo ana 613. Panigurado lang gid og rumble. Rumble lagi ka target rumble gid mo tirada. 613 akong ma-recommend sa inyo karon nga adlaw. Pwede ka pa mamatayaan ni 649, the best gyapon ni, pero kaniya siya akong gipili 613. Okay? So basin ganahan mo ana. Okay. So erase na gyapon ta, erase ta, erase ta. I-like na lagi na tong video ay na pasig dagan tanaw tanaw. I-like na na. Pag tanaw like dahil ditso ana ra na style kaya comment din ka, subscribe ka, follow ka ana ra. So August 30 pa gyapon ta, nagpadayon pa gyapon ta sa August 30. Kay wala pa gid siya nahuman. Sunod kani gibalik ra gid nako ni. Kani mo dili ninyo kumpiyansahan karong adlaw sa August 30. Dili ninyo kumpiyansahan karong adlaw kani mga kombinasyon, gibalik ra nato ni, hot number ni siya. Ato ning gibalik-balik paghatag basin karon gid ni siya mo busagak sa August 30. Ayaw mo kumpiyansa ani nga kombinasyon. Kay tsada kay ni siya nga kombinasyon. Unang kombinasyon nato 308. 308, kung ako inyong pa si plastar kani na gid siya nga plastar 308. Kani 308 mo na gid akong plastar 308. Pwede, pwede ra gid ka magrambol na sa iya. Rumble 308. Sunod nga combination natay 903. Muna gyapon na siya akong plastar 903. Kani si 903. Mao na gyapon na, dili na gyapon ako na usabon, pero magrambol gid mo, panigurado lang gid mo grambol. Sunod nga kombinasyon na to na ako'y 908. Kani si 908 okay kay ni. The best gyapon kay ni. Ayaw gini kumpiyansa si 908, gihatag na nato ni siya, ibalik na ko siya karon kay tsada kay siya karon adlaw sa August 30, 908. Okay? So ayaw mo kumpiyansa ani. Sunod nga kombinasyon nato kani mo pinakadelikado. Kani siya ang pinakadelikado nga kombinasyon. Kay na sold out ni, lahat number ni siya, kusog kay ni siya nga numero. Mubusagak kini mga di ta kabantay.
Lagmit ni 5 PM ni pa ay 2 PM ni pabuto. Kani nga combination, take note gid mo ani, ayaw gid mo kumpiyansa ani. Kay delikado kay ni. 108. 108 nga kombinasyon, ayaw gid mo kumpiyansa na. 108, 308 kana nga mga kombinasyon 108, ayaw mo kumpiyansa na. Kay gihatag nato na hot number na. Dili na kumbi angay kumpiyansahan kay basin mo busagak na magmahay ta di ta kataya. Panigurado lang gid og rumble. Pero kung mangutana mo sa ako unsay plastar mo na ni 108 ug 308. Pero rambula lang, panigurado lang gid og rumble. So mo na siya ato mga best combination karon adlaw. Okay? So ayaw mo kumpiyansa. So shout out sa atong mga utol nga mamahirig sa surprise diya. Salamat sa iyong suporta, mga tol. So adto lang mo dito sa atong GC para maka-update mo sa atong kwan, sa atong mga best combi. Pag-comment lang mo diha sa atong kwan FB page ug sa atong YouTube channel para ma-add na ko mo sa atong mga kwan, mga best combination. Okay? So maayong buntag sa inyong tanan, dinhi na lang kutob. Salamat sa inyong suporta. Bye-bye.